Crew chef.
Chef ako sa, actually, chef ako sa Titanic.
Tayo na wala na yung Titanic, sir, ah.
Oo, di ba lumubog yun?
Oo.
Ako lang natira.
Bakit ang bata nyo naman?
Tinuloy ko lang yung ligasiya. Kasi mahal ko ang pagluluto eh. Bukod sa gulay siya, kasi di ba ayaw natin kumain ng gulay minsan, hinalo ko siya sa cake.
Wow.
Kaya matitikman na carrot cake, yes.
Carrot cake. Oo, parang ano gawa to ni Carrot Man, no?
Hindi ako yung gumawa niya.
Ay, kasi nangyari, carrot.
Ayan, this is what they call carrot cake. Oh.
Chef. Tangina naman, chef, ano yan? Ah, okay.
Di ba, si Louis Vuitton meron siyang restaurant. Eh nakita niya tong chocolate pudding ko.
Oo.
Sabi niya, tol, akin na lang yung recipe mo. Sabi ko, gago.
Ano sabi mo? <laughs> Gago?
Akin to eh.
Ano?
Wala pang gumagawa niyan, Atis cake. Sige sir, pwede niyo nang buksan.
Sigurado ka?
Enjoy!
Oh, boss.
Isa rin ako sa nakaligtas sa Titanic. Tapos ito, tanga na, maliit pa nga ito, tutuusin lang.
Tangina mo.
Malaki tip ko.
Ay, ito na lang, hingin ko na lang to para sa ano, makabawi-bawi man lang, para makuha ko ng itong boss.
Sige, marami naman ako niyan eh. Wow! <laughs> Burger sa akin. Nay! Labog ka!
<laughs> Ay, man. Stop, man. Ay, tayo dito pala kayo. Lakas ng ulan kanina.
Kaya nga eh.
Kaya nga eh.
Anong food trip?
Ako naman libre nyo, wala akong pera eh.
Excuse me, good evening. Hello?
Wait lang, wait lang, may tao sa labas.
Hello, good evening.
Ay, good evening. Uy, good evening po.
Hello, good evening. Oo. I'm a Chef Dabler.
Doble.
Oh, I'm a crew chef.
Crew chef.
Chef ako sa, actually, chef ako sa Titanic.
Tayo na wala na yung Titanic, sir, ah.
Oo, di ba lumubog yun?
Oo.
Ako lang natira.
Bakit ang bata nyo naman?
Tinuloy ko lang yung ligasiya. Kasi mahal ko ang pagluluto eh.
Totoo ba?
Oh, I love baking. I love luto-luto.
Ah, okay.
Magaling ako sa mga ganyan.
Talaga, para chef ka, no?
Oo.
Oo, halata naman sa, ano eh.
Oh, I'm a chef. Actually, nagpatuloy ako dito. Nagtatrabaho ko ngayon sa ano, sa hotel 5 star.
5-star hotel yon.
Oo, hindi sa paggawa ng paputok.
5 star. Hindi, 5-star hotel, yung ano.
Ah, sa 5 star hotel. Oh, actually, pinagpatuloy ko siya. Oo, dun sa barko.
Oo.
Nasa barko ako eh, na nagluluto.
Oh, anong ginawa ba nandito ka?
Pero sabi ko, parang ano eh, mayroon pa akong gustong hanapin sa sarili ko. Kaya umalis ako dun. Umalis ako dun sa may barko. Dito ko na itutuloy sa lupa. Ayoko na sa himpapawid eh.
Ah, sa lupa na lang.
Ay, ayoko na sa ano, sa mga dagat-dagat, oh, sa karagatan.
Ba, sa iba pa sa karagatan. Gusto mo dito na sa ano, sa lupa ka na lang.
Oo, dito na lang. Umpisan ko po sa inyo. Meron po akong food taste para sa inyo kasi I'm a chef.
Okay, puti. Sakto, gutom kami.
Oh, sakto, sakto.
Chef ka na parang si ano?
Excuse me.
Parang si Chef Boy Abunda.
Chef Boy Logro.
<laughs>
Chef Boy Abunda. Excuse me, andito kasi yung ano ko, yung my assistant.
Ah, sige mo, pasa kayo. Sakto lang, gutom kami ng tropa ko eh, no? Gutom kami.
Okay, sakto. Gutom, gutom ba kayo?
Yes! May food taste tayo, may food taste.
Wala kasi kayong trabaho eh.
Grabe naman. Grabe ka lang magsalita, chef. Masakit niyo na magsalita.
Tara, excuse me, tara, come here.
Ay, may assistant, may kasama.
Yes, my assistant, oo.
Okay, boss.
Actually, di ba, Hindi ako basta-basta na chef.
Oh. Okay yun.
I'm a chef for 45 years. Something.
Wow! Ito mo.
Kaya, namaster ko na lahat, pinaglulutuan ko si Prince. Alam mo yung ano, yung Prince sa ibang bansa? Si Prince, yung kapatid ni Don.
Kapatid ni Don. <laughs> Siyempre, kapatid yun, no?
Si Prince.
<laughs>
Oh, lahat ng mga prinsipe doon, pinaglulutuan ko.
Uy!
Actually, papatingin ko to sa inyo. This is what we call food taste.
Wow, sakto.
Oh, kasi may tatayo akong sarili kong restaurant at ito ang una kong ano.
Wait lang, sino mga prince na nilutuan niyo, sir?
Ano?
Sino mga prince na?
Yan, sila Prince Naseem Hamed. Sila, <laughs> yung boksingero.
Tangina mo sila, boksero, sir.
Di, meron pa siyang ano na Prince.
Ah, sino?
Prince Arman.
Si Prince Arman Capacity.
<laughs> Si Arman. Tayo mo si Arman, taga-Kaparal yun eh.
Okay, bali, ito yung una kong ano, dadaling ko kayo sa iba't ibang bansa.
Wow!
Pag natikman nyo itong mga niluto ko, lahat ng binake ko.
No! Saktong-sakto yung tingin, chef.
Ito, para kayong pumunta dito ng Malaysia.
Malaysia! Malaysia! Malaysia!
Kasi dito, parang normal lang sa kanila, pero ito kasi may twist.
May twist yan?
Sige, this is what we call carrot cake.
Carrot cake!
Pwede ba gawin cake yun? Bukod sa gulay siya, kasi di ba ayaw natin kumain ng gulay minsan, hinalo ko siya sa cake.
Wow.
Kaya matitikman na carrot cake, yes.
Carrot cake. Oh, parang ano gawa to ni Carrot Man, no?
Hindi, ako yung gumawa niya.
Ay, carrot. <laughs> Okay.
Ayan, this is what we call carrot cake.
Kasi nangyari, carrot. Chef. Tangina naman. Chef, ano yan?
Pagkain ng rabbit. This is what we call rabbit.
Ano yan?
This is what we call carrot cake. Tignan mo, titignan mo siya. Kasi karamihan sa mga nagka-carrot cake, hinahalo nila.
Oh, di talaga dapat sa'yo kitang-kita, boss eh.
Diba? Para tuloy, hindi
Ano eh, ano siya?
This is what we call carrot cake. Puno yan ng nutrients, microfiber. Basta masarap siya.
You know? Hindi mo man lang binalatan, boss. Parang hindi mo pa nga hinugasan yung carrot eh.
Hindi mo sinugasan ko naman yan.
Ano to? Ano to? Fudgee Barr yan, oh.
<laughs> Grabe ka naman makasira. Parang <laughs> sira ng let's go ah. But ito yung carrot cake ko.
Hindi kasi.
Ito, sariling gawa ko yan. Pero pag tinikman mo siya, parang kang pumunta ng Malaysia. Yan tuloy.
Parang Malaysia na yan.
Para Malaysia, ah.
Eh, Fudgee Barr lang yan, tsaka carrots eh. Hindi mo nga nahiniwa.
Ah, sino titikim? Kailangan ko ng magtitikim. Excuse me.
Oo, sakto, gutom na ako.
Yan, wait lang, wait lang.
Kaya lang tol, ha.
Tikman natin siya.
Kung makakapunta ka ng Malaysia dyan.
Nadudurog na.
Sige, hawakan mo.
Paano kainin yan?
Sige.
Tarantado.
Ano ka?
Tayo crunchy!
<laughs> Ayan.
<laughs> Parang chichirya?
Bakit ng combo?
Ha?
Ayan yung tinatawag na carrot cake. Okay, next na tayo. Okay na ba lahat?
Okay na, okay na po.
Next na.
Okay, okay na lahat. Bali itong pangalawa, yan ang tinatawag ko na carrot cake with a twist.
With a twist.
Yes, with a twist siya.
Ay, anong twist yun?
Ito naman, di ba parang ka nakapunta ng Malaysia, no?
Nakakagulat. Saan na yun yung tumitikim? Parang sa Malaysia ka ba? Kinakain niya pa rin.
Sarap, parang dinadala ka niya sa ibang lugar.
See?
Gogo, kasabot mo tayo.
See, horse. Okay. Ito yung pangalawa nating dish.
<laughs> Pangalawa pa.
Okay. Ito naman para ka pumunta ng Cambodia.
Cambodia! Cambodia! Sino dito yung gusto pumunta ng Cambodia?
Ako gusto ko rin dun eh.
Sige, sige.
Cambodia, Cambodia.
Ito ang tinatawag na Chocolate pudding.
Chocolate pudding.
Masarap yan, ah.
Ito mo, masarap to.
Diba?
Mahilig ako sa chocolate pudding.
Actually, Yung ano, alam mo yung may-ari ng Louis Vuitton, gusto niya sa akin kunin yung recipe.
Oh, anong ginawa mo?
Sabi ko, hindi pwede, tol. Akin to, sarili ko to.
Tropa mo yun?
Tropa ko siya.
Buksan na yan.
Kasi hindi kasi ako basta-basta rin eh. Mga kilala ko yung mga ano eh. Di ba, si Louis Vuitton meron siyang restaurant.
Oo.
Eh nakita niya tong chocolate pudding ko. Sabi niya, tol, akin na lang yung recipe mo.
Ano sabi mo?
Sabi ko, gago. Akin to eh.
Gago.
<laughs> Boss, this is what we call chocolate pudding.
Tingin nga, tingin nga, tingin nga.
Sige, boss.
Buksan ko ha. Chocolate pudding. Boss.
Ayan po, chocolate pudding.
Ano yan? Anong ginawa mo?
Ayan po, ayan. Kung titignan nyo siya, kala nyo simple lang siya, pero hindi, rock siya. Simple lang siya, pero may rock.
Sabi mo,
<laughs> Ayan o, ayan o, tinan mo. Kaya sa chocolate pudding, meron siyang chocolate sa gilid, on the other side, and as much you can, meron siyang pudding na tagdados.
Tangina.
Pudding yan sa bakery. <laughs> Pinaghalo-halong tinapay yan yun, siya yan.
Sa bakery nga lang to, tira-tirang tinapay ito na, ano yun, eh, ginawa ulit eh. Ano yan, na-recycle kumbaga. Kasi ano to, wala titikman ko ah.
Ayan, yan, yan. Ano lasa? Sarap, no?
Choco-choco. Choco-choco, sir.
Kaya this is what we call chocolate pudding.
Chef ka na yan?
Yes, I'm isa ako sa chef
Ano mo?
Pwede matikman?
eh.
Okay lang ba?
Sure.
Tikman mo, sigurado ka?
Okay lang ba? Okay lang ba?
Sige, tikman mo, tikman mo.
Pwede ba ano yun dito?
Sige, okay lang. Wala ka namang modo eh. Sige. Kumusta?
Ang una, pumuputok sa loob.
Di ba? Actually, meron siyang pop-up sa loob. <laughs> Ano yung mga paputok na pop-up yung binabato?
<laughs>
Ayan, ito po ang tinatawag na chocolate pudding. Sige po, eh, try nyo, i-try nyo po, i-try nyo.
Safe lang ba to? May pop-up sa loob?
Tikman nyo po siya. Ayan ang chocolate pudding.
Pudding siya eh. Sa bakery lang eh.
<laughs> Di ba? Para kayo pumunta ng Cambodia.
Hindi, hindi. Parang sa Pilipinas ka pa rin.
Parang dito lang, no? Hindi kasi, kaya parang nasa Pilipinas, kasi nandito tayo eh. Kailangan natin tangkilikin yung sarili atin, di ba?
Ako kumbaga yung lasa niya, inano mo talaga sa panglasang pang Pinoy pa rin.
Pang Pinoy pa rin yan. Tsaka ito na yung pangalawa natin, pangatlo natin.
Ano yan?
Okay. This is what we called para kang nasa Japan.
Ako na yan, ako na titikim yan, ako na titikim yan.
Ito ang tinatawag na Atis cake.
Ah, hindi, gago, wala mo gumagawa nun.
Wala pang gumagawa niyan, Atis cake. Sige sir, pwede nyo nang buksan.
Sigurado ka?
Enjoy!
Ah, boss. Boss, Chef, ano naman yun, chef?
Ayan, Atis cake. Ito po, ano siya, gumawa kami ng cake na hindi siya gawa sa atis. Kaya siya tinawag na atis kasi nilagyan lang namin siya ng atis.
Tapos Paji. Tapos Paji Bar. Oh, Paji Bar ulit oh.
Hindi mo man lang binik.
Ang sarap.
Ang sarap, ang sarap talaga yan. Tag 8 yan eh.
Kaya tinan mo, ganito yung twist niyan, ano boss eh. Kukurot ka ng ganyan,
Kurot ka ganyan.
tapos kunin mo to.
Sabay mo yan.
Combo!
Parang ano.
Hindi sila magkatugma, boss. Chocolate yan eh. Tas atis eh.
Tikman mo, tikman mo. Ayan ang tinatawag na.
Parang umay.
May ano tong box?
Ayan mo na yan.
Ano ba yan? Ba't
Boss, boss. Ayan, sige, tikman mo. Tapos, sundutan mo ngayon ng atis. O, di ba? Paano ka? Nasa Japan? Konnichiwa. Baro. Ano, sir?
Hindi na tugma mo Konnichiwa, konnichiwa pa.
Kamusta ito yung tinatawag na atis cake? Di ba? Parang ka nasa Japan, di ba?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, boss. Yung iba next. Iba, iba, iba.
Next, next, next. Sana nag-enjoy kayo. Enjoy!
Enjoy ang inang yan. Atis na atis eh.
Okay, titingnan natin yung pangatlo natin. Boss, ito, grabe. Para kang pumunta sa Iran.
Iran, ayoko doon, ayoko doon. Naging ngayon doon.
<laughs> Sige, huwag na lang doon. Alam mo yung mga Mediterranean food?
Oo, yun.
Like Pakistan, mga ganon.
Oh, ganon?
Papatikim ko to sa'yo. Ito yung pinaka...
Mahilig ako dyan, yung mga chicken biryani, mga ganon. Yan. Ano yan? Ano yan?
Masarap na pero matamis siya eh.
Matamis na.
Lahat to puro dessert. This is what we called rambutan cake.
Tangina nga meron pala nun.
Yung pala nun?
Rambutan cake. Ano yan? Try nga natin yung rambutan. Nakakaano, boss? Nakakapanghina naman.
Bakit? Ba't yung mahina? Ano nakakahina dyan? Wow!
Ano nakakahina mo?
What a presentation! Look! Tinan mo, ay yung mga nasa gilid din, yung ginupit-gupit ko, di ba?
Buhok ng rambutan yan eh.
Kaya nga, di ba nakakaano siya kainin? I-try mo ngayon to, boss. Kumain ka ng ganyan, tapos isubo mo to. Isubo mo to. Isubo mo to. <laughs> Kaya tingnan mo, boss. Sige. Kumain ka ng ano.
Ito, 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 ito.
Yan, sige, boss. Tikman mo. Kumain ka niyan. Sige, ayan.
Konti.
Tapos, isubo mo yung rambutan.
Yun, so, yun na. Galing mo sa
Wow! This is what we call rambutan cake. Palakpakan! Siyempre, magiging chef ba ako sa barko kung hindi ako magaling din?
May punto rin.
Kayo lang walang bitaw eh.
Tangina, huwag ka naman ganyan magsalita. Ano walang bitaw? Hindi mo naman binake yan eh. Ang pag-bake, ihahalo mo to. Itong mga naka-red na to dito sa naka-black. Wag nang mabake ka niyan.
Huwag mo naman ganyan. Grabe ka naman. Tingnan ko. What? Ang sarap!
<laughs> Paji bar. Sarap talaga, templado na yan. Hindi mo naman tinimplahan yan eh.
Ito ba, dito naman tayo sa pang-ilan na to? Pang-ilan na to?
Pang lima.
Panglima na. Malapit na tayo sa final destination. Boss! Alam mo, sa iba-ibang lugar, sa iba-ibang bansa, meron tayong mga cheesecake.
Oh.
Di ba?
Ay, oo.
Merong
Paborito ko yan, boss.
Oo, paborito ko yan.
Merong blueberry cheesecake,
Blueberry,
basta matcha cheesecake, Kesong puti, basta ano pa yung mga cheesecake?
matcha cheesecake.
Cheesecake.
<laughs> Ayun eh. Cheesecake eh.
Ay,
Boss, ito kakaiba to. Made by myself.
We?
Ang sarap. Alam mo nung natikman ko siya, sabi ko, tak, ang sarap.
Tangina mukhang masarap nga yan ah.
Sabi ko, ha?
Mukhang masarap nga yan. Paano yung reaction mo?
Tang, kira magsarap. Sabi ko, oo, sabi ko, ipapatikim ko sana sa iba.
Mukhang masarap nga, gago. Oh.
Sabi ko, huwag muna. Ako Sa'yo muna.
Sa akin na lang, sa akin na lang. Kilala mo ba ako?
<laughs> Hindi nga eh.
Ba't sa akin mo pinatikim?
Boss, sige, i-open nyo na.
Tingnan nga.
Yan ang tinatawag na cheesecake.
Ay, sir, okay ka lang ba? Lemon. Ito, yung una napapalampas ko pa, itong mga to eh. Pero ito, boss, may balot pa oh. Napopromote yung Lemon Square, hindi naman. Promoter ka ba?
Hindi. Eh, napakita ko lang yun. Sige, alisin ko.
Alis mo muna, umbira naman oh. Hindi man lang tinanggal eh.
Boss, ito, cheesecake.
Yan oh, di ba? Pero nakita ko na eh. Nakita ko na, boss eh. Sariling gawa.
Hindi ko sariling gawa pala to.
Hindi mo sariling gawa yan.
Sige, boss, let's taste.
Hindi, alam ko na yan, alam ko na yan. Yung next tayo. Bihira ka naman.
Ayan na yung pinakalas.
Parang nangihinaya ka pa sa ginawa mo katarantaduan.
Wow. Sarap. Boss, ito na yung pinakalas.
Siguro naman sarili mo na talagang ano yan, recipe yan. Sarili mo na sana yan. Oh, <laughs> joke-joke ka pa. Oh, sipol, sipol.
<laughs> Pinapasipol ba? Boss, andito na tayo sa final destination.
Saan bansa naman yan?
Ah, sana naman.
Saan bansa?
Ito wala, dito lang to ginawa.
Kumbaga sariling gawa mo na talaga yan.
Bukod sa sarili ko siyang gawa, sarili kong recipe, ako lang nakaisip lahat.
Ano pinangalan mo dyan?
Wala kang umambag sa akin eh.
Pangino mo?
Kaya pag pumutok to, saka lang kayo makigsisisampahan sa likod ko.
Ano yung sariling atin?
<laughs> Ba, hindi naman, eh, hindi naman kita kilala eh. Ano ba?
Excuse me, tubig nga. Assistant, my assistant.
Tubig ah. May taga-abot ko ng tubig ah.
Thank you.
Ano naman yan? Ano naman yan?
Ito ang tinatawag na cake yam.
Ah, cake tapos yam.
Baka siguro
Wow!
Cake siya.
Yam. Oo, yam. Ibig sabihin yummy talaga siya.
Diba? Yummy talaga siya na cake. Alam mo, wala pang gumagawa nito.
Okay yung pangalan mo ah.
Kasi pinuntahan ko lahat ng mga nagagawa ng cake. Sabi ko, masarap naman, pero iba yun sa akin. Siyempre, gawa ko to eh. Suportahan niyo ako.
Oo naman, kung masarap yan, sariling gawa. Basta huwag yung mga ganito, boss. Ang pambihira naman, oh.
Ito na talaga, hindi pwedeng hindi kayo tatanggi rito. Boss, This is what we call cake yam.
Iba na yan?
Sige boss, i-open mo na.
Excited na ako dito. Boss, putang.
Ayan ang tinatawag na cake yam.
Boss.
Kaya sa cake yam,
Cake yan, cake yam yan eh. Tangina mo naman.
Boss, Tignan mo, saan ka makakita ng ganun, boss?
Ay, boss.
Pinaghalo yung tamis tsaka alat. Swerte mo! <laughs> Ay, boss, oh, di ba? Maglalaban sila ngayon dyan. Di ba, kunyari?
Hindi, ayoko na maglalaban.
Oh, Kunyari, ikaw yung tamis, ako yung alat.
Ayoko ng kalaban.
<laughs> Di ba? Hindi mo alam kung ano. Hindi mo alam kung ano mananalo eh.
Ano naisip mo pa yun?
Di ba?
Kasi wala kayong, kulang kayo sa ano eh. Wala kasi kayong alam sa mga taste. Wala kang taste, kumbaga. Ay, boss, oh, sige.
Sige, ito, try mo nga. <laughs> Sarap. Tangina mo, sarap! Mukhang masarap! No, napapaiyak na sa sarap eh.
Boss, ikaw naman.
Mukhang masarap.
Sige, tikman mo.
Mukhang masarap. Napapaiyak eh.
Kaya sa cake yam, ayan, di ba? Naghahalo eh. Di ba?
Tangina mo.
Bakit?
Anong Eh, putang ina naman eh.
Oh my gosh!
Hindi sila tugma. Okay yung chocolate. Ito yung... Huwag mo lang lagyan eh. Ito street foods yan eh. Yung mga naka-brown
Boss, grabe ka naman makasira-sira dyan. Ah, grabe ka makadot-dot. Ano, hindi mo hindi mo pinapahalagan yung mga ginagawa ko.
Hindi na
Yung mga pagkapresenta ko, yung mga ginagawa ko.
Hindi.
Tignan mo, yung iba sinisira mo eh.
Hindi, Oo.
Palibasa wala kang alam sa art eh.
Yung, Wait lang, wait lang.
Diba? Alam mo, maraming ano, maraming definition ng art. Ah? Hindi lang yan sa pagdodrawing, hindi lang yan sa pagtatato.
Alam ko, alam ko, alam ko.
Maraming art eh. Hindi.
Pero puta na yung ganito, dessert, tapos street food, so magsasamahin mo.
Kaya nga cake yam eh. Cake yam.
Cake yam, hindi cake yam. Ayan, cake yam oh. Tarantado.
Kaya nga cake siya na may cake yam. Kaya cake yam. Sarap, no?
Alisin ko na itong Sarap, masarap, masarap siya yung cake, pero ito, tanggalin na to yung mga naka-brown na yun. Ayun namin to, boss, libre naman to, di ba? Free taste.
Oh, free taste siya. Ah, hindi. Food taste.
Food taste.
Hindi siya free. May bayad siya.
Ay, ganun?
Oo. Bali, ganito ang mangyayari. Sana nag-enjoy kayo sa aking presentation.
Wait lang, boss, ah.
I'm a chef Dabler. Okay, yung bill po natin is 4,800.
Putang ina, wait lang, wait lang, wait lang. Wala kang sinabi may bayad. Sabi mo na i-taste lang namin. Chef.
Sinabi ko, food taste.
Oo.
May sinabi ba akong free taste?
Oo, oh, na Eh.
Di ba? Aray ko. Eh, diyan ka nalason. <laughs> Sinabi ko lang, food taste, hindi free taste. Sinabi ko ang free taste.
Hindi, pero...
Ito, isipin mo ha. Ano, gagastos ba ako ng ganyan kung ano, walang balik? Oh, shit! Gagastos ba ako sa isang bagay sa ano, na hindi ako magiging masaya?
4,800 lahat yan?
Alright yan, boss, kasi mahal yan eh.
Kaya puro Fudgee Barr tsaka kung ano-ano pinaglalagay mo, 4,800, tarantado.
Boss, alam mo, hindi mahalaga yung brand eh. Alam mo yung mahalaga? Dedikasyon.
Tangina mo na.
Pero Kaya sabi mo, uy, nilalanglang mo lang ginagawa ko eh.
Ba pwede yung tawaran?
Eh, hindi mo nga naisip yan eh.
Bigyan na lang 1K para sa airport. No, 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 no.
Bigyan mo sa tayo talaga sa tayo. Kain tayo eh.
Kain pa kami. 1K para sa airport.
Babatuhin kita ng bike.
Huwag mo lang batuhin yan. Wait lang, nawawala yung pera ko. Bigyan natin ito ng 1K para sa airport. Okay. Oy,
1K para sa airport. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 8, sakto.
Ayun na lang yung pera ko, boss. Tangina naman, oh.
400 sa'yo.
Huwag niyo naman paghatian sa harapan ko. Masakit niya para sa akin.
Masakit para sa akin.
Hoy, boss, wait lang.
Hindi, boss, yung effort ko naman, tingnan mo naman. Nang na, effortless.
Hindi, Tangina, boss, baka pwede pag-usapan. Ano yung 1.8, bigay ko na sa'yo 1.8.
Hindi pwede. Ano?
Pambayad ko pa ng kuryente yan eh.
Boss, alam mo, galing pa ako ng ano, di ba, 5 star hotel. Isa rin ako sa nakaligtas sa Titanic. Tapos ito, tanga na, maliit pa nga ito, tutuusin lang. Eh. Malaki tip ko.
Ay, ito na lang, hingin ko na lang to para sa ano.
Sige, marami naman ako niyan eh.
Makabawi-bawi man lang para makuha ko ng boss.
<laughs> Boss!
Hoy, boss.
Boss! Boss, ano nagustuhan mo, boss? Ah? Nakapunta ka ba iba't ibang bansa?
Hindi, puking ina mo.
Tara,
Oy, boss! Boss!